Bili po kayo. Monique, support kay Mami. O, hanap ka muna. Monique, Monique, support ka muna kay Mami. Tingin ka dito, oh. Tingin ka muna, anak. Anak. Tingin mo, oh. Nakatingin dito yung pants mo, oh. Yung mga pants mo, oh. Monique, ito yung si Gambel. Ayaw ng anak ko, busy. Ito yung alaga namin. Ito yung nakakagat sa akin kasi nag-aahit kasi ako ng mga aso. Yung isa kasi, nagsiselos kasi ito eh. Yan, gusto niya lagi nilalambing din siya. Yan. Eh. Parang tao din sila, no? Oh, maitim siya. Yan. Si Monique busy sa YouTube. Mahilig sa YouTube. Pero ano siya, hindi naman panay-panay ang ano ng nood na yung YouTube. Bali, nagagala naman siya sa dagat pag may kalaro siya. Yan. Yan. Gumagawa ko para sa YouTube. Yan. Sunday ngayon, walang ganong tao, guys. Yan. Monique! Tapos yung iba kong aso, nalagaan ko. Ayun, mamaya ka pakainin. Ayun siya. Dalawa. Dalawa. Yan, ganito dito tahimik pag Sunday. Yan, may kamote ang kapitbahay namin. Pwede kami magnakaw ng kamote. Charot. Ang init. Yan. Busy-busy si Monique. Nakakalibang din ng bata. Yan. Yan. <coughs> Tabako. Lagyan natin ng ilaw. Kasi madilim talaga, as in, gabi na. Yan. Yan, para maliwanag. Dito ako kay Monique. Ayan. Yan si Monique. <coughs> Yan, busy siya. Tuwing hapon, sinasamahan niya ako dito sa pagbabantay. Matumal. Kaya tuloy lang laban. Support lang kayo sa YouTube channel ko. Gumagawa ko ngayon ng video para sa YouTube channel. Yun lang. Hi guys! Sabi mo nak. Nak. Bye! Nak. Bye! Kaway.
Bye.
Oh, bye daw.